Nilinaw ni BTA Speaker Pangalian Balindong na wala siyang pinahintulutang sinumang tao na lumagda sa Bangsamoro Autonomy Act No. 77 o an Act Reconstituting the Parliamentary Districts in the BARMM. Sa dokumentong naglalaman ng nakapaloob sa redistricting law, nabatid na may lagda ito ni Balindong, ngunit may nakalagay na 4 bilang kinatawan. Nilinaw ni Balindong na ito ay walang pahintulot at walang bisa at ito ay tahasang paglabag sa batas. Dahil dito, ang redistricting law ay hindi maituturing na opisyal na nilagdaan o naisabatas ayon kay Balindong. Batay sa Parliamentary Rules, Procedures and Practices ng Bangsamoro Transition Authority o BTA, tanging ang Speaker ng Bangsamoro Parliament lamang ang may kapangyarihang lumagda sa lahat ng batas, resolusyon at panukala na inaprubahan o iniatas ng parlamento. Ang isang presiding officer ay maaari lamang lumagda kung ito ay may hayag na pahintulot mula sa Speaker. Dagdag pa rito, ayon pa sa parliamentary procedure, ang isang deputy speaker ay walang kapangyarihang lumagda sa anumang panukalang batas. Ang pahayag na ito ay inilabas ni Balindong upang iwasto ang impormasyon na lumagda ito sa redistricting law. Mariin din itong kinondena ni Balindong. Bilang speaker ng Bangsamoro Parliament, sinabi nito na pinaninindigan nito ang integridad ng legislative process at tiniyak na ang pagpasa ng mga batas ay dumaan sa tamang proseso. Ang ginawang hakbang ay malinaw na labag sa mga patakarang itinakda at maituturing na unprocedural ayon pa kay Balindong. Kinwestiyon din ni BTA Deputy Speaker Lanang Ali sa kanyang FB post bakit pumirma si Deputy Speaker Nabil Tan para kay Speaker Balindong. Tinanong niya kung meron bang authority si Tan mula kay Balindong para pumirma. Drema Kitayan Bravo, NDBC, Bida Balita.